Ingay. Wala, sira. Binalik ko yung stock pipe, ganun pa rin, ang ingay. So yun, binaklas na natin yung maingay. Palit tayo ng tensioner na bago. Yung nilagyan ko na ng gasket.
Ano mo muna, pihitin. Pihitin mo muna.
Hindi, kusa sa bababa.
Ha?
Kusa, pag tinanggal mo yung pin.
Oo, bababa yan pag wala yung
Ayun o. Bale, pinalitan na natin yung bagong tensioner, kaso ganun pa rin. Tingin ko sa may loob na to. Ito yung bagong kinabit natin. Ito yung luma. Kabit na lang uli natin. Yan, update natin. Bababa makina. Ang hatol ng ating chief mechanic. <laughs> Basilio. Palit si Gonyal yan, boy.
Hindi yan.
<laughs> Tapos gas.
Po, connect tayo.
Kulang. Sabi, walang extension.
Extension at sumasabit?
Oo.
Ano? May sekreto dyan.
Ah, huwag mo na isasabit.
Hawakan mo to. Huwag mo sasalpak maigi. Buka-buka na lang. Wala akong mahaba kasi 20, 24. Ay! Tay, bukas na tay! May project tayo, tay.
Pudpud na nga yung lining ko.
Oo. Oh, sige, naka-groove ka naman.
Okay lang ba yan?
Okay lang yan.
Uy!
17.
Binigay ko na ba? Ay, ito pala.
Bale, nakalas na natin yung makina na ito. Ayun o. Baba makina.
Oh, kasama?
Grabe yung dumi niya.
Halos oh.
Pudpud na, no?
Oh?
May kayas na.
Hindi kasi may tama connecting rod, may gumagalaw yung connecting rod. Pag gumalaw yung connecting rod, siyempre gagalaw din yung piston, tatabingi din yung bayo niya. Kaya siya nagkakagalos.
Bale, ito na guys yung ano natin. Ayan, kita nyo, may kayas na siya oh.
Kung may budget ka, palitan natin yan, guys.
Ayun oh, lakas ng tunog oh. Tunog gastos. <laughs> Biyak makina for the first time. After 3 years. Sulit ang tos gas.